Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga akla. For today's video is nagtataka siguro kayo kung ano po yung dala po ni Mother. At ayan, ife-flex ko po sa inyo kung ano po yung kanyang dala kanina. Ito nga po pala is buho na kinuha pa ni Father sa bundok. At kanyang kinuskos lamang po ang mga balat nito para matanggal po ang pinaka-green o pinakabalat po nito. Dahil ang pinakabalat po nito is ito po yung nagko-cause po ng pagkasugat once po na ito is maidulas po sa inyong mga kamay. At nagtataka rin po siguro kayo kung para saan po ang aming ginagawang ito. At ayan, sasabihin ko na po at ipapaliwanag ko po kung para saan po magagamit ang bagay na ito. Pero bago po iyan, kung bago ka lamang po sa channel ko na ito o napadaan po kayo sa video kong ito, paki-subscribe naman po ng aking channel at paki-hit na rin po ng notification bell nang sa ganun po is maging updated po kayo sa mga susunod ko pong vlog. At ayan, mabalik po tayo sa aming ginagawang buho. Pagkatapos nga po makuskus yung pinakabalat po ng buho na ito is kailangan pong hiwain na naaayon po sa sukat po na kailangan. At karamihan din po ang bawat stick po is nahihiwa po namin ng taglilima. Pero nakadepende pa rin po ito sa kapal po ng buho. At pagkatapos nga rin pong mahiwa is kailangan na namin pong paghiwa-hiwalayin ang lahat ng ito. At nang sa ganon is mabilang na rin po namin ng tagwa 100 pieces. Pero amin lang po itong sinosobrahan. Ginagawa po namin 101 or 102 nang sa ganon po is meron pong pasobra. At para na rin po sa mga nagtatanong kung para saan po namin ito gagamitin, ginagamit po ito sa pagtali po ng mga punla na kadalasan pong inyong makikita sa mga bukirin. At ang trabahong po ito is kinalakihan na po ni Mother. At dahil nga po sa tagal na po ng paggagawa ni Mother ng mga ganito, is natututo na rin po kami sa paggawa nito, na kung saan sa tuwing gagawa po si Mother ng mga ganito is hindi po kayo nawawala sa kanyang tabi. Dahil bawat isa po sa aming magkakapatid is meron pong nakatoka na gawin, meron po yung nagbibilang at meron din po yung taga-hiwa. At ang ginagawa po namin ito is in-order lamang po ng mga pinsan po ni Papa. Meron pong nag-order ng 1,000 pieces, 2,000 pieces, and then 500 pieces na ganitong pantali. Dati-dati nga po is nabibenta po namin ito ng 4 pesos per 100 pieces. Pero sa ngayon is nabibenta na po siya ng 6 pesos per 100 pieces. And that's all for today's video. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. Muli, hanggang dito na nga lang po. Maraming salamat sa panonood. See you on my next video. Mag-iingat po kayo palagi. Babu!